Mga Kylie, welcome sa aking channel. Pamilyag po ng apo ko. Magbablog muna ako habang kumakain sila. Pinatay ko yung aking pinifried chicken dun. Baka mag-aalisan, di ko makita mga madlang people. Ayan pa mga pudo. Against the light. Kumusta na kayo dyan, mga kamag-anak, mga kapitbahay? Kumain kayo mabuti ha. Balik-balik kayo sa... Balik kayo doon sa ano, sa kusina.
Doon ako babalik ngayon.
<laughs> Hello, hello, hello! Ano, saya-saya ng binyag birthday. Dalawa okasyon. Binyag birthday. Hello, hello po. Mega love shoutout. Ayan, bihira tayo. Ayan po, ang darling ko. Pogi, no? Ayan, ang handa nila. May spaghetti. May gulay. Ayun, may minudo. Sabi ni Ige, wala. Ayan, minudo, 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 minudo.
Oh, lumayas lumayas ka dyan.
Ayan. Ayan, yung asawa kong pogi. Ayan sila, oh. Kain, kain, kain. Hanggang walang music. Nakaliresto. Maglayo-layo kayo, hoy. Ang init-init. Bait naman ng baby ko. Pakita mo yung mukha ng baby tatin.
Hi kay Lola.
Heto po ang baby kong gwapo. Kristyano na, isang taon na. Yehey. Hello.
Hi ka. Ay, po.
Ay, hindi na, hindi na. Kakita naman ng impacto. Ay, ito pa, ang baby namin. Ayan si ate.
Iyak din.
Ayan si ate, hindi. Hindi, tumitili eh. Kilala kaya ako niyan. Baby ko yan eh. Ah.
Unang-unang kanto.
Baby ko yan eh. Ayan, kain-kain sila. Kain sila. Hoy, kain kayo mabuti ha. Baka naman magutom pa kayo dyan. <laughs> Teka, o tignan.
Unang kanto, kaliwa.
Ang ano, ang kinuwento niyo ba?
Paway na kayo.
Na sila sumakay ang kuko sa kanila eh.
Sa unang-unang kanto.
Ako sakay doon sa kotse.
Malapit lang yan. May arko dyan.
Kami ang naligaw.
May makikita yung arko. Pagkalagpas nyo lang ng arko, kakaliwa na kayo.
<laughs> Dapat pala ako sumakay sa inyo para kayo iniligaw ko.
Unang kanto.
Wa? Ah, si mama. Asa si mama? Asa si mama? Asa si mama?
Pagkalagpas ng arko, malapit na yung kakaliwa nyo.
Asa si mama? Asa si mama? Asa si mama? Ere pala si mama. Hello, hello mama. Tinuturo ka pa eh. Magmano ka daw sa akin. Eh, ikaw, hindi ka pa nagmamano. Mano na. O, tingnan mo. Pinagmano ni mama niya, siya hindi nagmano. Ikaw talaga.
Ba't tayo magmano kay Lola?
O, sige. Ba't di pa kayo kumakain? Ha?
Hinihintay po yung kasama niya.
Ah, hindi pala kasama nila. Ano? <laughs> Buti hindi ko sinama si, ano, kundi ingay niyo mga yan. Sasama ko sana si, ano, si, para si Clay. Ay, ano, sa kotse nga kami sumakay. Baka ihian yung kotse. Ayun pala may sa mga aso. Sa ikaw nakabuti na, hindi ko pala sinama. Ayan pa. Ang aking mga madlang people na kamag-anakan. Ilang minuto na ba to? Pinatay ko yung pinipirito ko para makapag-vlog ako. <laughs> Ala, wala akong video. Ilang minuto na ba to?
Kumikita ka na ba rin?
Abot ah? Minsan. Di na naulit. Ala eh, mga ano na ngayon ng ano eh. Matatalino na ngayon sa YouTube, di na makauto.
Pupunta yata sila Pangalato rito.
Eh, bahala sila. Di pumunta sila. Inimbita ba? <laughs> Inibutan ni Michael. Eh, di hamo sila eh. Basta tayo nandito na tayo. Wala tayo pakialam sa kanila.
May sinabi sa akin ng inarkilang tricycle, magdadala nga raw ng talaba.
Na? Oo. Eh, di pumunta sila eh. Tayo naman eh.
Arkila, magkikita kayo tayo ro.
Oo, ano naman kamo. Lumaki nga kamo sila sa aking pangangandili eh, ano. <laughs> Okay lang yan. Punta na sila. Ano ba gusto? Ah? May bumili na ba sila?
Ayun, dalawa.
Tatay, tsaka Mapirnan.
Eh, kumakain pa si Supremo. <laughs> Amo muna kumain si Supremo. Ayan, may music na. Hanggang dito na lang ang aking video.
Boss, tubig, tubig, tubig lang, tubig.
Hanggang dito na lang ang video. May music na sa bandaron. Thanks for watching. Love you all. Nasa si... Ah, wag niyo na ako tingnan. Tingnan niyo lang yung mga kumakain. <laughs> Ako'y nagluluto pa. Hanggang dito na lang ang video ko.
Ito na lang pakita mo, oh, ayan.
Oh, ito ang handa. Handa nila. Ang liliit, no? Ang liliit ng hipon. Oh, di ba?
Si Milia lang yan, si Milia.
Ano lang yan?
Si Milia.
Mas masarap nakakamay.
Oo. Sarap. Ako isa lang eh, naubo na ako. <laughs> Hindi sanay sa hipon. Hi Kim, baka magutom ka dyan ah. Yehey. Ayan. Oh, hindi na ako magpapakita dyan. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye ako ng bye-bye. Andito pa rin ako. Ayan.